Ito na agad, oh. Ayan. Buo na rin yung pinaka ano, dome o sunroof. Buti na lang merong elevator. Lang to. Ito. Para sa ano kaya to? Pasko. Welcome back ulit sa aming channel. Dito naman tayo mag-update ng ito naman yung ginagawang footbridge sa may S M Megamall. Nandito tayo ngayon sa may Guadalupe Bridge. Yan, bagong pintura tong connecting bridge ng M R T three. Yung Guadalupe Bridge. Wala pa rin balita dito, no? Kung kailan i-rehab ang Guadalupe Bridge. Grabe rin yung ano, volume ng sasakyan. Dahil mga motor. Eh, sa carousel M R T three. Okay. Guadalupe Station. Meron ng M R T three, meron ng EDSA Carousel, pero tingnan nyo, ang dami pa rin mga sasakyan. Totoo kaya one hundred twenty million ng Pilipino? Ah, gumagana tong elevator sa may Guadalupe. Ayan. Ayan. Ganda, no? Hindi na siya, hindi siya yung ano, no, yung semento. Salamin na, no, mga kabayan, no. Ayan, no. Diba? Ganito yung mga lumang elevator ng M R T three. Ayan. Ayan, M R T three Boni Station to. Ayan. Ganyan sa kataas. Boni Station ng M R T three. So, nasa ano na tayo? Shaw Boulevard. Hmm, yun ang papunta ng Greenfield District, uh, Pasig City. Dami yung bagong ano dun, ah.
Hmm, signage. May Shangri-La. Tuloy pa rin ang retrofitting, strengthening ng flyover. Ah, ano, Cinemalaya. Andun pa yung pinaka-ramp. Walang ramp dito. Hmm. So, nagkaganon. Ito. Ang ganda naman dito. Ito, Cinemalaya. Ah, hindi pa tapos. Shaw Boulevard Station ng M R T three. Mama, sobrang taas nga nitong ano, yung hagdan ng Shaw Boulevard Station. Uh, mababa lang talaga yung stasyon ng Shaw Boulevard. Malaki talaga oh, yung, yung isang sobrang taas. Uma, buti na lang merong elevator. Hmm. Ah, elevator. Hmm, sasara pala to ng ano, Monday to Friday, eleven twenty P M. Tapos Saturday, Sunday, ten nineteen P M. Kung wala nito, ayan, saan kayo dadaan. Kaya kailangan palaging ano to, no, gumagana. Ang ganda dito, no. Ano ito, pinaka drainage cover. Walang mga naka lagay na mga rebar. Ito yung totoong drainage cover. Ayos.
Pag ginawa ng local governments, lagi meron mga ano, mga rebar. So, maayos oh. May mga ano siya sa gilid, ah, pinaka-handle. Ah, lalagyan nga lang ito ng ano, yung mga kawit para maiangat. Eh, Shangri-La. Ang ganda. Yung dito, greenery sa gilid. Wala yung mga dikit-dikit na mga drainage covers. Walang malalaking drainage covers. Yan, linis tingnan. Ito commercial area. At meron mga ramp. Ito lang, wala. Mega Tower. Ito walang ramp. Kaya kailangan mong iangat yung bike mo o maleta, bagahe. Yun na, malapit na. Yan, meron pa rin mga walang ramp. Tulad nito. Diba? Kaso itong na ah, talaga mga kanto may ano yan eh, yung mga ramp. Maganda nakaangat yung pedestrian lane.
Bago lang to. Ito. Para sa ano kaya to? Pasko. May sila ng design. Drop off. Ang ano to, no? Fashion hall. Pa. Mm, tunnel. Gagawa pa. Hindi rin siya ano, plain na semento. Mga ano sa mga bricks. Nakikita niyo sa ano, no, sa Japan o Taiwan. Pinasisira na rin yung iba. Itong bricks. So, may Julia Vargas Avenue sa Ortigas yung gagawin. May ano pa lang, may harang. Ah, nakikita ko na ang ginagawang footbridge. Ayun na, oh. Mga ano na lang halos to, mga salamin. Bilis tapos, ano? October one na nga pala ngayon. Halos ano to, sayang tong isang lane. Dahil dito sa mga grill. Kung manipis lang ang gulong ng bisikleta, yung mga pang race, lusot yung ano mo dito, gulong. Ayun na, oh.
Ay, halos tapos na to mga kabayan, no? Ito na agad, oh. Wala na. Wala sa kabila, uh, wala. Sa southbound. Kaya lalagyan din kaya doon. Hmm. Wala, may forty na yung sa pang ano doon, yung pinaka dome. Buo na rin yung pinaka ano, dome o sunroof. Ah. Doon idudugtong sa may, sa Mega A. Wala pa. Meron pa doon. Ito wala pa. Ayan. Grabe yung traffic dito. Ano ano dito? B P O ang S M. Dudugtong. Ayan. Halos pa nila, no? Patapos na kaagad. Private, ang bilis gumawa. Saka may ano lagi, may design. Sa ano to, flooring. Ang laki ng mga bakal. Eh. Ayun, ginagawang ano doon, hagdan. May ano pa, may walkway pa. Ayan. Pinaka dome, sunroof. Ayan. Kahawig lang ng ano, ng sa may S M North EDSA. Ganda, no?
Ayun eh. Ayun pala oh. Inalis na ng M M D A yung dating waiting area dito. Bus stop. Ayan. Ano, wala na. Meron dati dito. Pati yung sa ano rin, sa may Cubao, wala na rin. Kaya, tatanggal pa lang nila.